Ikinagulat ng lahat, lalo na sa showbiz industry, ang mga biglang pagpanaw ng ilang celebrities. Ito lamang Oktubre na ikinalungkot ng mga pamilya at kaibigan sa industriya. Ang mga yumao ay sina Davey Langit, Dwight Gaston, Piwee Polintan, Anna Feliciano, Gloria Loli Mara, Patrick De La Rosa, Louie Reyes at Emman Atienza. Si Davey Langit ay isang mahusay na OPM artist o singer-songwriter na yumao nitong October sa edad na 38. Samantala, si Dwight Gaston ay isa ring mahusay na writer at aktor na yumao nitong October 23 sa edad na 66. Isa sa mga pelikulang kinabibilangan niya noon ay ang Oro Plata Mata. Nakasama rin niya sa sikat na TV Kids Show na Batibot bilang Kuya Dwight.
Okay, si Piwee Polintan ay vocalist ng music band na Jeremiah na pumanaw nitong October 28 sa edad na 47. Sumikat siya sa kantang Nanghihinayang. Samantala, si Anna Feliciano ay kilalang mahusay na choreographer sa iba't ibang kilalang noontime show sa bansa. Namatay siya noong October 24 sa edad na 66. Si Gloria Loli Mara naman ay sumakabilang buhay noong October 19 sa edad na 86. Hindi malilimutan ang kanyang mahusay na pag-arte sa telebisyon at pelikula.
Nagulat din ang industriya sa pagpanaw ni Patrick De La Rosa noong October 26 sa edad na 64 dahil sa lung cancer. Si Patrick ay isang kilalang aktor at matinee idol noong 80s at 90s. Samantalang si Louie Reyes na kilalang member ng 1970s Filipino show band na The New Minstrels ay yumao noong October 25. Si Emman Atienza na anak ng kilalang TV personality na si Kuya Kim Atienza ay pumanaw noong October 22 sa edad na 19. Ayan, nakikiramay kami sa lahat ng mga iniwan ng mga nabanggit nating yumao, 'di ba?
Nakikiramay tayo.
At nakakalungkot humabol sa undas, 'di ba? So, nakakalungkot. Ang dami pala nila, no?
Nakakalungkot. Ang dami.
'Di ba?
No October.
Parang oo.
Parang seven sila.
Oo, parang more than 7 sila. At siyempre dun sa mga namayapa, walo
Pero ako,
Walo. Walo.
sila. Oo, dun sa mga namayapa. Eh, kinalulungkot natin. Pero medyo na-hurt tayo dun kay Piwi, di ba? Kasi kaibigan po kasi namin si Piwi.
Kaibigan kasi natin si Piwi.
At nung ang programa namin nasa Makati pa, meron tayong programa sa Makati, di ba? Ay nag-guest na ang Jeremiah.
Yes, oo.
alam mo,
Parang nag-guest na rin sila sa Naranghita, eh, no?
si Piwi, before pa meron na yan lang, ano, cancer, may cancer na stage 4.
Mm. Mm. Hindi siya lang, oo.
Oo, dito.
Hindi, hindi lang. Oh, sa tonsil lang nakalagay, tonsil cancer.
Sa throat. Oo. Oo. Mm.
Pero gumaling siya. Di ba, ano, stage 4. Tapos ito nga, nung naano na siya, na-stroke, Yun nawala na, di ba?
Mm.
Pero malapit po sa amin si Piwee Polintan kasi nga po, kinukuha ni Melda sa mga shows. Ha? Bilang reporter po kami, sinusulat namin. Nung huling birthday ko po, nung May, naging bisita ko pa siya. Yung ibang mga Gen Z na hindi po kilala si Piwee, siya po ang lead vocalist ng grupong Jeremiah. Yung po, siguro naririnig niyo pa po sa radyo, yung kanyang nanghihinayang, yung ganun pong kanta po.
Mm.
Sila po nagpasikat ang grupo niyang Jeremiah.
Jeremiah. Samantala naman po si Loli Mara, siya yung kontrabida palagi sa mga
Okey.
Okay.
Mm, yes.
pelikula, sa mga TV show na ang talaga, ang galing magkontrabida.
Oo.
May nunal siya, hindi ko alam kung saan banda ang nunal niya.
Para siyang si Bella Flores, di ba?
Oh, parang ganun ang role niya. Tsaka palaging ano siya, nanay ng mga mayayaman na ano, na artista.
Ang ano.
Kasi ang itsura kasi ni Loli Mara, maputi, parang donya ang itsura niya, parang ganon.
Mm. Oo. Yan.
Mm.
Pero ang isa naman po si Anna Feliciano. Si Anna Feliciano po yung asawa.
Mm-mm.
Kung kilala niyo rin po si Mel Feliciano. Yung po kasi meron silang, kung doon nagkakamali, solid na dancer, ganon.
Solid
Solid
The Solid
gold,
gold
Gold
solid gold
dancer.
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 Tapos naging dancer po yan ni Alma Moreno, di ba?
Oo, ibang
So, tsaka si Anna Feliciano po, naging choreographer dati ni Willie Revillame, yung mga dancer niya.
At dating asawa po siya ni Mel Feliciano at nung ano po, nung kanyang wake ay nagsayaw talaga yung iba't ibang like sila Jopay nanguna, sila Joy, lahat sila ay nagbigay ng tribute, dance tribute kay Anna Feliciano.
Oo.
At isa pa sa mga namatay si Eman nga, yung anak ni Kuya Kim Atienza, nagbigay naman ng ano, ng saloobin o ng simpatya. Kumbaga nakarelate sa kanila yung mga artista din natin na nawalan katulad ng mag-asawang Nonie Buencamino at saka si Charmaine, 'di ba? Parehas din nung nangyari sa kanilang anak na si Julia.
Mm-mm. Oo.
Ganun din sa kapatid, nakarelate din daw at nakikisimpatya din si nakikidalamhati si Elijah Canlas dahil ganun din ang
Yeah.
Mm-mm.
nangyari sa kanyang kapatid na si JM.
At kung nabubuhay pa si Anna Feliciano ngayon, I'm sure kasama siya sa The Legends na
Oo.
Ay, oo.
magaganap sa Araneta Coliseum, di ba?
Yep.
Lahat ng mga sumikat na grupo ng dancers ay magkakaroon ng dance concert.
Yep.
Mm.
Pero siguro may konting tribute sa kanya, no? Sana meron, oo.
Ay, siguro yung writer nung kasi produce yan ni Tita Tess Celestino, di ba?
Mm. Yeah. At manood daw tayo, sabi niya.
Plano kong, kasi nag-invite si Tita Yuji, Jeline Eugenio, di ba?
Mm-mm.
Si Anna Feliciano, di ba? Ito, balik tayo kay Anna Feliciano, di ba naging jowa niya, sabi ni Mildred, si
Mm.
Mm-mm.
Mel Feliciano.
Si Mel.
Nung pong, ano, may message si Mel na nagpapathank you siya kay Anna Feliciano dahil nung
Mm.
Mm.
naghiwalay daw sila, mas lalo niyang napatunayan na yung pagiging mahusay niyang ama kay Rupert, yung anak nila.
Oo.
Mm.
At yung sabi mo nagsayaw kay Anna Feliciano, iba't ibang dancers, yung merong hip-hop dancer, yung mga choreographer ng mga ballroom, eh yung pinost ng kanyang hipag, yung manugang si April, di ba, friendship, di ba?
Mm.
Mm-mm.
So parang nakakaano din yung mga nawala sa showbiz na naging bahagi natin sila kasi nung kabataan natin, nakikita at napapanood natin sila, di ba?
Mm.
True.
So ngayon, pero ito Lang nakakalungkot eh, minsan, di ba, pagka may mga namamatay, di ba, bawal magkakapatid, di ba, pagka yung parents na wala rin, hindi na ayos kung paano yung distribution, di ba,
Mm-mm.
Mm.
ng lupa, yung mga mana, walang, ano, di ba, may pinipirma yung mga magulang, last will and testament, di ba, nagkakagulo-gulo yung mga magkakapatid, ang daming pangyayaring gano'n, di ba?
Last will and testament. Oo. Oo.
Natural yan kahit sa mga ordinaryong tao, 'di ba?
Mm.
Kahit sa pamilya namin na ano namin 'yan, na-experience namin 'yan.
Ah, sa Isabela, di ba, kinento mo?
Oo, na hindi na rin kami naghabol dun sa lupa dahil nga ay naku, mahirap talagang sa magkakapatid talaga
Ah, di ba? Kahit
Oo.
pagdating sa lupa, oh,
magkapatid.
Oo.
magkakaaway-away talaga.
Pero si ano pala, ito na-shock talaga ako yung pagkamatay ni Davey Langit.
Ah.
Kasi madalas ko kasing ka-chat si Davey. Ang huling chat namin, yun daw trophy niya sa Star Awards na bale.
Mm. Mm, mm.
Ngayon, saan daw ipapaayos. So tapos biglang ano, nabalitaan ko na lang napatay siya.
Mm.
Sayang, napaka-talented pa naman ni Davey.
Ang alam ko nagkaroon siya ng spine infection.
Mm.
Oo, very rare daw ang sakit na yon.
Mm, yes, oo.
Pero kaya mga friendship, matanong ko kayo, saan kayo bukas?
Mm. Oh.
Kasi bukas kami nandun sa nanay ko, saka sa ate ko dito sa ano, sa Pasig, di ba? Tsaka yung lola ko, magkakasama sila.
Mm.
Tapos andun din kami sa Bulacan, yung kuya ko naman at saka yung tatay ko, pinagsama na sila doon. Kasi bago namatay yung kuya ko, talagang kailangan mo na bumili na ng lupa kasi ang mahal po ng lupa pagka, di ba, ganyan namamatay.
Oo.
Dapat pinaghandaan mo pati kabao. So kami, doon kami sa Bulacan, tapos diretso kami sa Pasig ng kapatid ko kasi dalawa na lang kami, di ba? Dadalo kami. Kayo, friendship, saan kayo bukas?
Ako, uwi lang ako ng Pampanga. Yon.
Ako siguro sa bahay muna magpapagaling.
Mm.
Oo nga, may sakit.
Kasi parang ang hirap din pumunta sa sementeryo na meron kang dinaramdam, napakaraming tao. Siguro by Sunday, pupunta siguro yung mga kapatid ko, mga gano'n.
Mm. Actually, minsan naman kahit hindi mismong November 1, yung iba pumupunta November 2.
Yes, oo. Baka after na, oo.
At kahit ngayon, yung ibang mga tao pupunta na sa kanilang mga mahal sa buhay, di ba?
Mm.
Pero parang nakakalungkot lang, di ba?
Mm.
Lalo na ako, pagka ganyan na magpapasko, naalala ko yung, ano, yung pamilya ko na dati, kompleto kami, di ba?
Mm.
Yep.
Parang, kaya lang talagang
Okey.
Okay.
ganon.
Mm.
Sabi nga, ang buhay, kung weather-weather lang, sabi nga ni Kuya Kim, di ba?
Yep.
Correct.
So, ayun po, happy, happy pantawag na happy Halloween, kinabukasan.
Mm.
So, ayun po, ano,
Yun nga nakakalito kung sasabihin mo bang Happy Halloween, 'di ba?
oo, ba't ganon?
Basta condolence sa pamilya ng mga artista, mga personalidad na pumanaw.
Oo. Na mga
Yes.
Okey, kaya muli't muli po, kami po ay pakitaas po ha. Ayan, kami po ay nakikiramay sa mga naulila at mga iniwan pong pamilya at kaibigan ng mga nabanggit po naming pangalan na pumanaw po.